Ang aklat ng propetang si Zacarias. Sinulat ang libro pagkatapos ng pagbabalik sa Jerusalem ng mga bihag mula sa Babylonia. Sinabi sa aklat ng Ezra na magkasamang hinamon at hinimok ni Zacarias at Haggai ang mga tao na muling itayo ang templo at asahan ang katuparan ng mga pangako ng Diyos. Mahabang panahon na ang nakalipas nang sinabi ng propetang si Jeremias na tatagal ng pitumpung taon ang pagkabihag at pagkatapos ay ilalagay ulit ng Diyos ang kanyang presensya sa isang bagong templo at ibabalik ang kanyang kaharian at ang pamumuno ng Mesiyas sa lahat ng bansa. Ipinapahiwatig ng mga petsa sa simula ng aklat na malapit nang matapos ang pitumpung taon na yon. Pero mahirap ang buhay sa lupain at parang hindi magkakatotoo ang mga pangakong ito. Bakit? Ipapaliwanag yan ng aklat ni Zacarias. Malinaw ang disenyo ng librong ito. Mayroon itong panimula na nagpapakita sa daloy ng isang malaking koleksyon ng mga panaginip at pangitain ni Zacarias. Matatapos ito sa Kabanata pito at walo. Susundan ito ng dalawa pang malalaking koleksyon ng tula at mensahe ng propeta. Tara, simulan nating tingnan ang mensahe ng libro. Nag-umpisa ito sa hamon ni Zacarias sa mga tao sa panahon nila na bumalik sa Diyos at huwag gayahin ang kanilang mga ninuno na nagrebelde at hindi nakinig sa mga naunang propeta, kaya nabihag sila. Ngayon, maganda ang naging sagot kay Zacarias ng mga nakabalik mula sa pagkabihag. Nagsisi sila at nagpakumbaba sa Diyos. Parang ganun sa unang tingin. Ang sumunod na malaking seksyon ay koleksyon ng walong pangitain ni Zacarias. Nangyari ang mga ito sa gabi. Uunahan na kita. Marami sa mga ito ay kakaibang paglalarawan na mahirap ipaliwanag, kagaya ng mga panaginip natin. Naniniwala ang mga tao na nakikipag-usap ang Diyos sa mga panaginip simula pa noong unang panahon. Simula sa aklat ng Genesis ang mga panaginip nina Jacob, Jose at Pharaoh. Dahil sa mga ito, hindi lang nagkaroon ng saysay ang mga pangyayari, kundi nagbukas ito ng bintana para makita ang hinaharap. Kaya may mga panaginip din si Zacarias at talagang ang ganda ng pagkakaayos sa disenyo ng mga ito. Ang una at huling pangitain ay tungkol sa apat na taong nakasakay sa kabayo. Tulad sila ng mga sundalo na umiikot sa mundo bilang kinatawan ng Diyos. Simbolo ang mga ito sa masusing pagbabantay ng Diyos sa mga bansa. Ang report nila, payapa ang mundo. Sa panahon ni Zacarias, tinutukoy nito kung paano ginamit ng Diyos ang Persia para talunin ang Babylonia at magkaroon ng kapayapaan. Kaya ang tanong ngayon, halos patapos na ang pitumpung taon na pagkabihag ng Israel. Ngayon na ba maghahari ang Mesiyas sa Jerusalem?
Sumagot ang Diyos at sinabing tutuparin niya talaga ang mga pangakong yon. Pero hindi niya sinabi kung kailan. Sa ikalawa at ikapitong pangitain naman ay pinag-isipan ng malalim ang mga naging kasalanan ng Israel, dahilan kaya sila nabihag. Ang pangalawang pangitain ay tungkol sa mga sungay na sumisimbolo sa mga bansang umatake at nagtapon sa Israel sa iba't ibang lugar, Assyria at Babylonia. Pero paglipas ng panahon, ang mga sungay na ito o mga imperyo ay itinapon rin mismo ng grupo ng mga panday, isang paglalarawan sa Persia. Ang ikapitong panaginip ay tungkol sa babaeng nasa isang basket at malalaman natin na simbolo siya ng pagrerebelde ng Israel sa kasunduan sa loob ng mahabang panahon. Tapos dinala ang babaeng ito sa Babylonia ng iba pang mga kababaihan na bumuhat sa basket. Lumilipad sila at may mga pakpak ng tagak. Talagang ang weird nito. Magkatugma naman ang ikatlo at ika-anim na pangitain. Pareho silang may kaugnayan sa pagtatayo sa bagong Jerusalem. Sinusukat ng isang lalaki ang lungsod. Paglalarawan ito sa pangako ng Diyos na muling itatayo ang Jerusalem at magiging ilaw sa mga bansa. Sasama sila sa bayan ng Diyos sa pagsamba. Ang pang-anim na panaginip ay tungkol sa scroll na lumilipad sa paligid ng bagong Jerusalem. Pinaparusahan ang mga magnanakaw at sinungaling. Sumisimbolo ito sa bagong Jerusalem, isang lugar na nilinis mula sa kasalanan sa tulong ng mga kasulatan. Ang pang-apat at ikalimang pangitain ay nasa gitna ng koleksyon na ito. Tinutukoy ng mga ito ang dalawang pangunahing pinuno ng mga bumalik na bihag, si Josue, ang pinunong pari, at si Zerubbabel, ang tagapagmana ng lahi ni David. Suot ni Josue ang maruruming damit bilang mga simbolo ng mga kasalanan ng Israel. Pero hinubad ang mga iyon at binigyan siya ng mga bagong damit at bagong turban, patunay sa kabutihan at pagpapatawad ng Diyos. Tapos sinabi ng anghel kay Josue na kung mananatili siyang tapat, siya ang mangunguna sa bayan ng Diyos at magiging simbolo ng paparating ng Mesiyas na hari. Ang isa pang pangitain ay tungkol sa dalawang puno ng olives na nagbibigay ng langis sa isang magarang ilawan. Sinisimbolo nito ang mata ng Diyos na laging nagbabantay sa kanyang bayan. Ang dalawang punong ito ay tumutukoy sa dalawang pinuno, si Josue at Zerubbabel. Sila ang namumuno sa muling pagtatayo ng templo. Sinabi ng Diyos na hindi magtatagumpay ang bagong templo na ito kung itatayo ito gamit ang diskarte sa politika lang. Imbes na umasa sa politika, dapat magtiwala ang dalawang pinuno na ito sa gagawin ng Espiritu ng Diyos. Natapos ang mga pangitain sa isa pang pahabol na pangitain mula sa propeta. Tinukoy dito ang mga tema na nasa gitna ng ikaapat at panlimang pangitain.
Tungkol ulit ito kay Josue, ang pinunong pari. Binigyan siya ng korona at pinakilala bilang simbolo ng Mesiyas sa hinaharap, na isa ring pari sa kaharian ng Diyos. Nagtapos si Zacarias sa pagsasabing matutupad lang ang lahat ng pangitain na ito kung magiging tapat ang kanyang henerasyon sa Diyos at susundin nila ang mga tuntunin sa kasunduan. Kaya ang tatlong pangitain na ito ay nagbibigay diin sa pagdating ng paghahari ng Mesiyas. Pero mangyayari lang iyon kung magiging tapat sa Diyos ang kanilang henerasyon. Dadalhin tayo nito sa konklusyon ng mga panaginip. Hinamon ulit sila ni Zacarias. Dumating ang isang grupo ng mga Israelita na nagluluksa dahil nawasak ang dating templo. Pitungpung taon na ang nakalipas at tinanong nila, panahon na ba para tumigil kami sa pagluluksa? Ibig kong sabihin, malapit na bang dumating ang kaharian ng Diyos? Pinaalala ulit ni Zacarias ang ginawa ng mga ninuno nila. Tinanggihan nila ang mga propeta na ginamit ng Diyos para tawagin sila kaya sila nabihag. Hinahamon ulit sila ni Zacarias. Sinabi niyang mararanasan lang ng henerasyon nila ang kaharian ng Mesiyas kung ipaglalaban nila ang katarungan at kapayapaan at mananatiling tapat sa kasunduan. Sa madaling salita, binaliktad ni Zacarias ang kanilang tanong. Ang tanong niya, nakahanda na ba kayong maging bayan na tatanggap at makikibahagi sa paparating na paghahari ng Diyos? Iyan ang tanong na iniwan ng propeta. Hindi sumagot ang mga tao at nagpatuloy ang libro. Makakarating tayo ngayon sa huling mga seksyon na ibang-iba kumpara sa Kabanata isa hanggang walo. Ang bawat seksyon ay parang kaleidoscope na collage ng mga tula at paglalarawan tungkol sa kaharian ng Mesiyas sa hinaharap. Ang una, Kabanata siyam hanggang labing isa, ay naglalarawan sa pagdating ng mapagpakumbabang Mesiyas na hari. Nakasakay siya sa isang asno papasok sa bagong Jerusalem para itatag ang kaharian ng Diyos sa mga bansa. Tapos, biglang ang haring ito na nilalarawan na isang pastol ng mga tupa ng Israel ay itinakwil, hindi lang ng sarili niyang bayan, kundi pati ng kanilang mga pinuno na tinukoy din bilang mga pastol. Kaya hinayaan ng Diyos ang Israel na pangunahan ng masasamang pastol na ito. Ngayon, ang tanong, habang buhay na bang itatakwil ng Israel ang kanilang hari? Hindi. Ito ang sagot sa huling seksyon, Kabanata labindalawa hanggang labing-apat. Isa pa itong pinagsama-samang mga tula at paglalarawan tungkol sa kaharian ng Mesiyas sa hinaharap at makita sa mga ito ang bagong Jerusalem bilang lugar kung saan hahatulan at tatapusin ng Diyos ang kasamaan sa mga bansa. Halos kapareho ito ng mga tema ng mga propetang sina Joel at Ezekiel. Pero haharapin din ng Diyos ang pagrerebelde sa mga puso ng sarili niyang bayan. Ayon sa kanya, ibubuhos niya ang kanyang espiritu sa kanila para magsisi sila at magluksa dahil sa pagrerebelde at pagtakwil nila sa kanilang Mesiyas na pastol.
Nagtapos ang panghuling kabanata sa Bagong Jerusalem bilang lugar kung saan magsasama-sama ang lahat ng bansa. Pagkatapos, ang lungsod na ito ay magiging bagong hardin ng Eden at may ilog kung saan dumadaloy ang tubig na buhay mula sa templo at ginagamot ang lahat ng nilikha. Dito nagwakas ang libro. Hahayaan ka lang ni Zacarias na pag-isipan ang koneksyon ng mga kabanata isa hanggang walo at siyam hanggang labing apat. Parang ito ang punto ng libro. Dadating lang ang kaharian ng Diyos na tinutukoy sa ikalawang kalahati ng libro kung magiging tapat sa kasunduan ang bayan ng Diyos gaya ng binanggit sa unang kalahati. Parang roller coaster ang pagbabasa sa aklat ng Zacarias. Ang mga pangitain at tula na ito ay puno ng nakakagulat na mga paglalarawan at mahirap makita ang tuwid na daloy ng mga ideya. Pero kasama yan sa punto ng libro. Kagaya ito ng kasaysayan at ng buhay natin. Hindi laging umaayon sa maayos na mga modelo. Pero nagbibigay ang mga propeta ng sulyap sa pagkilos ng kamay ng Diyos na gumagabay sa kasaysayan tungo sa kanyang mga layunin. Kaya sa huli, tinatawag tayo ni Zacarias na lawakan ang ating pananaw at hindi lang tumingin sa kaguluhan, kundi magtiwala sa pagdating ng kaharian ng Diyos. Ito ang dapat mag-udyok sa atin na maging tapat sa kasalukuyan. At tungkol dyan ang aklat ng Zacarias.